For to this video nga mga tol ay pumunta kami sa napakalapit na city dito sa aming lugar. Papunta kami ng Puerto Princesa at napadaan kami dito sa restaurant dahil gutom na gutom na rin. Kasama ko ang aking pamilya at kasama rin natin ang pinakamalupit na manlalaro dito sa aming lugar.
Wala, nasira yung mata ko, di na ako makalaro ngayon.
At yun pala ang dahilan niya mga idol, kaya pala tumigil na sa paglalaro ng basketball dahil nasira na raw ang mata niya. Kaya ngayon ay pa-banding-banding na lang, pa-trip-trip na lang maglaro. Maraming nakaahin doon mga tol, pero pinili ko tong karne dahil sawa na rin ako sa seafoods. Malapit kasi tayo sa bakawan at dagat, kaya ito muna ang pinili natin, tinulang manok. Pagkatapos kumain mga tol, dumiretso na rin kami ng Puerto Princesa at namili tayo ng gamit. Pag naglalakad pala ako dyan mga tol, nagbibideo ako, hindi ko rin napansin na may nakakilala pa sa akin, kaya binigyan ko rin ng magandang kampay natin syempre. Ayan, shoutout sa'yo tol kung sino ka man. Salamat sa panood ng video natin. Oh yeah. Ayan, at inumpisahan ko na mga tol, mamili ng mga kaldero dito at kaserola, pati kutsilyo. Sinama ko na rin tong kawali para kapag nalao tayo, makakabigay tayo ng mga daing mga tol. Habang busy nga kami sa paglilibot-libot dito ay nakita tayo ng kaibigan natin.
Ay, ano tol, ano tol.
Ayun, at nagbibiruan kami dyan mga tol. Tropa pala natin ay kasama natin yan minsan sa basketball din. Naglibot-libot na nga tayo dito ulit at naghanap tayo ng mga planggana na naman para sa mga lalagyan ng tubig at labahan. Kaya na ako kasupportive mga tol. Bawian lang natin syempre. At sinamahan na rin syempre ng hanger at kinuha ko na rin itong blue sky on the blue. Sinayawan ko na rin yan mga tol para suwabe talaga. Tinulak ko na ito. Hindi nga pala magpapatulak. At yung katropa ko mga tol, agoy, nag-relax-relax na. Dapat nag-relax din ako dyan mga tol. At ito, napadaan nga pala ako dito sa mga, mga malita at napaisip ako kung magbibili na ba ako dahil malapit na rin ng sampa natin sa barko mga tol. Pero pinag-iisipan pa natin kung sasampa ba tayo o hindi na. <laughs> Dog. Ayan, at ilang oras din ang paikot-ikot natin dito mga tol at nabili na natin lahat-lahat ng ating bibilhin. Kaya ito, babayaran na natin mga tol. Pagkatapos niyan mga tol ay pumunta na rin tayo doon sa boarding house para malagay ang mga gamit. At gutom na gutom na naman tayo mga tol. Kaya ito, nag-order na tayo sa Mang Inasal at kumain na tayo mga tol. Ang sarap pala ng mga pagkain dito mga tol. Dito sa amin kasi ay mga seafoods lang ang talagang binabakbakan namin mga tol. <laughs> Habang kumakain nga ako dyan mga tol, in-enjoy ko na nga ang bawat kagat ko dyan mga tol dahil minsan lang tayo makababa ng Puerto Princesa. Oh yeah! Pagkatapos na namin kumain mga tol ay ito, nakita ko ang aking uh, pamangkin, naglilibot-libot uh, at bumili na rin kami ng gamot at tumambay dito sa Jollibee at umuwi na rin tayo mga tol pagkatapos ng vlog na ito. At yan nga pala yung nanay ko. At yan, sumakay na pala tayo dito. Yan, salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan mo man ang video natin, i-share mo. Kung hindi, i-share mo pa rin. Salamat guys.
Tara.
Oh, yan na. Sige pa, thank you.